Hirap ka bang makatulog gabi-gabi? Yung kahit anong pilit mong ipikit ang mga mata mo, gising pa rin ang isip mo? Kung oo, huwag kang mag-alala, hindi ka nag-iisa. Marami sa atin ang dumadaan sa ganitong sitwasyon. Pero alam mo bang may mga simpleng paraan para tulungan ang sarili mong makatulog ng mahimbing at natural? Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang mga healthy tips kung paano mo mapapaganda ang tulog mo gabi-gabi. Unang tip, panatilihin ang consistent na oras ng pagtulog at paggising. Alam mo bang isa sa mga dahilan kung bakit hindi tayo agad nakakatulog ay dahil walang malinaw na pattern ng ating katawan? Kapag iba-iba ang oras mo ng pagtulog araw-araw, nalilito ang body clock mo. Subukan mong matulog at gumising sa parehong oras araw-araw, kahit pa weekends. Sa ganitong paraan, masasanay ang katawan mo na magpahinga at gumising ng natural nang hindi na kailangan ng alarm clock. Ikalawang tip, iwasan ang gadgets isang oras bago matulog. Oo, alam kong mahirap to, lalo na kung sanay kang mag-scroll sa phone bago pumikit. Pero tandaan, ang blue light na galing sa cellphone, tablet, o T V ay nagpapasigla sa utak mo at pinipigilan ang paglabas ng melatonin, ang hormone na responsable sa pagtulog. Kaya kung gusto mong makatulog agad, iwasan muna ang screen time at palitan ito ng mas nakaka-relax na gawain, gaya ng pagbabasa ng libro o pakikinig ng soft music. Pangatlong tip, gawing komportable at tahimik ang iyong tulugan. Ang bedroom mo dapat ay parang templo ng pahinga. Ibig sabihin, malinis, malamig, tahimik at madilim. Kung maingay sa paligid, subukan gumamit ng earplugs o white noise. Kung maliwanag, gumamit ng eye mask. At syempre, siguraduhin din na maayos ang kutsyon at unan mo. Dahil minsan, doon din pala nagsisimula ang dahilan kung bakit hindi tayo makatulog ng mahimbing. Pang-apat, iwasan ang caffeine at mabibigat na pagkain bago matulog. Ang kape, soft drinks, at kahit tsokolate ay may caffeine na nagpapagising sa utak. Kung iinom ka man, siguraduhin huling inom mo ng kape ay mga anim na oras bago matulog. At huwag ding kakain ng sobrang dami o matatabang pagkain bago humiga, kasi imbes na makatulog, busy ang tiyan mo sa pagtunaw ng kinain mo. Panglima, magkaroon ng nightly routine. Isang routine bago matulog ay nakatutulong para sabihan ang isip mo na, "Uy, oras na para magpahinga." Pwede kang uminom ng mainit na gatas, maligong maligamgam, o mag-meditate ng ilang minuto. Ang mga simpleng routine na ito ay nakatutulong para bumaba ang stress level mo at mapayapa ang isip bago ka mahimbing na makatulog. Pang-anim, gumamit ng relaxation techniques. Subukan mong huminga ng malalim. Inhale sa loob ng apat na segundo, pigilan ng pito, at exhale ng walo.
Tinatawag ito na four seven eight breathing technique. Napatunayan na nakatutulong ito sa pagpapakalma ng utak at sa pagbagal ng tibok ng puso, perfect bago matulog. Pangpito, mag-ehersisyo sa araw pero hindi bago matulog. Ang regular na pag-ehersisyo ay nakatutulong para mas maging maganda ang kalidad ng tulog mo. Pero huwag itong gawin bago matulog dahil mas magiging alerto ang katawan mo. Mas mainam kung sa umaga o hapon mo ito gagawin para pagdating ng gabi, pagod ka na at mas mabilis kang makakatulog. Pangwalo, bawasan ang stress at overthinking bago matulog. Madalas, ang kalaban natin sa pagtulog ay hindi kakulangan ng antok, kundi sobra-sobrang pag-iisip. Kung lagi kang nag-o-overthink bago matulog, subukan mong magsulat ng worry list. Isulat mo ang lahat ng gumugulo sa isip mo sa papel, tapos sabihin mo sa sarili mo, "Bukas ko na to iisipin." Sa ganitong paraan, maiiwan mo sa papel ang mga alalahanin mo at hindi mo na dadalhin sa kama. At syempre, panghuli, matutong magpasalamat bago matulog. Bago ka pumikit, isipin mo lang kahit tatlong bagay na nagpapasalamat ka sa araw na yon. Simple lang, pero malaki ang epekto nito sa utak at puso mo. Kapag positibo ang isip mo bago matulog, mas payapa rin ang tulog mo. Kaya kung hirap kang makatulog, tandaan, hindi mo kailangang gumamit agad ng gamot o uminom ng sleeping pills. Minsan, sapat na ang tamang disiplina, tamang oras, at tamang mindset para ibalik ang maayos na tulog na deserve mo. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang paki-like, paki-share, at mag-subscribe para sa iba pang wellness and healthy living tips. Matulog ka na, kaibigan. Dahil bukas, bagong araw na naman para sa mas malusog na ikaw.